Maayong hapon po. <clears throat> Nandito po tayo sa ating bakuran. Nagluto po ako ng kupras. Ito po mga idol, oh. Galing sa bukid yung lubi na kinupras ko mga idol. Ito po mga idol. Sana maluto sa dito mga idol. Ito yung lubi na <clears throat> kinupras ko mga idol. Sana maluto sa dito mga idol. Yun mga idol, oh. Tignan natin mga idol. Yan po mga idol, oh. Yung aso niya mga idol nandyan sa ilalim. Yung nasa ilalim mga idol, oh. Sabi mga idol. Sa ilalim ko na ano mga idol. Na, yan mga idol. Grabe aso mga idol. Yan mga idol, oh. Simple lang to mga idol. Yung lubi. Kasi wala tayong landahan mga idol. Ano lang dito ko na lang na pinainitan. Kung pwede ba siya dito maluto. Tingnan ko mga idol kung mainit ba yung nilagyan ng kupras. Eh, asuka eh. Yan mga idol, dito sa ilalim ko na pinaasuhan. Yan. Yung kupras na inat, eh, nilugit ko, dito ko nilagay. Kung maluto pa siya dito mga idol. Shout out pala kay Ma'am Mamita. Ma'am, hindi na ako nakapunta sa live mo kasi doon, uh, nandun ako sa bukid. Ngayon lang ako nakauli sa bahay at nagdala po ako ng kupras. Dito ko na lang niluto sa bakuran namin kung pwede ba to siya dito. Sorry ma'am, hindi na ako nakapunta sa live mo kasi dito, doon kami sa bukid, walang wifi. Naglugit po ako ng lubi sa bukid mga idol. Ito yung trabaho ko mga idol. Yan po mga idol. Sana maluto sa dito mga idol. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Bye bye po mga idol.